Mga bis, kakarating lang po namin galing nag-deliver ng soft drinks sa Low Street. Kaya ayan, dito na po kami mga bis. Dahil alas 12 na po, tingnan mong mukha ng anak ko. <laughs> Ang daming ano na ng buhok ng nasa mukha niya. Kumakain siya ng tahong mga bis. Oh. Ayan. Yan ang ulam natin mga bis. Tahong at saka yung chicken curry. Ay, hindi pala chicken curry. Ayan. Tapos ngayon, sobrang init. Nahaluan pa ng tubig kaya pag-uwi namin. Ayan, kumain kami. Nauhaw din ang aking baby girl. Sumasama kasi siya sa amin mga bis na mag-swimming. Kaya ayan. Ayan, kaya ito na. Ayan po mga bis, kain na po tayo. Okay. Kain po kami.
Ma.
Ayan. Kaya, ayan po, ayan, ano yan, tahong yan na. Kaya po mga bis, kahit po tayo ay kumakain ngayon, ay ang electric pan po mga bis ay nakatutok. <laughs> Ayan mga bis, kaya sobrang init talaga mga bis. Kahit yung buga nga ng ano mga bis, oh, electric pan, sobrang init. Mainit ang buga ng electric pan ko. Parang ang gusto kong mag-aircon dito. <laughs> Pero wala namang aircon dito talaga mga bis, kundi electric pan lang. Ayan. At ayan pala mga bis, ito pala yung nabibili namin nung nag-swimming kami sa ano, Ternate, sa Kaysubi po kami dito. Nabili ko pala ito pag-uwi namin. Ano lang, parang hindi naman siya, akala ko, ano, tuba, yung parang puting suka ba? Puting suka na galing mismo sa tuba. Tuba pa. Yung pala, hindi. May halo din pala siya mga bis. Hindi siya totoong suka, hindi siya totoong suka na galing sa nyug, kundi may halo siya. Yung bagong buong, alam mo hindi, basta hindi ko maano mawari mga bis yung hinalo nito. Kaya yan, hindi siya puro pala. Sayang, nabili na rin ko na rin. Akala ko, nung pagtanong ko nga, ano na siya, kung puro ba siya tuba, nga puti, yung pala hindi. Sabi ng babae, hindi daw. Yung pala, yung binili ko kayo, yun pala, hindi, wala palang halo, wala palang, hindi pala siya tuba, hindi siya tuba nga puti. Sabi ko kasi, namimiss ko kasi yung suka na galing mismo sa probinsya. Yung mismo ng probinsya po talaga ba, sa Mayliti. Taga Kananggaliti kasi ako mga bis, kaya ayan. Siyempre, namimiss ko rin yung suka na tuba talaga. Dahil tulad ng yan ang kinakalakihan natin, kaya bumili ako nito nung pupunta namin ng Cavite sa may Kaysubi. Yung ngayon, may halo pala siya, hindi pala siya, ano. Akala ko pwedeng inumin. Yung pala, hindi. Kaya yan mga bish, let's go, eat na tayo. Ayan. Ayan po ang ulam natin mga bish, tahong. At ayan, yung kanin natin, kunti lang, kunting diet lang tayo mga bis kasi parang medyo lumubo na po tayo ngayon mga bis, kaya ayan, bawas-bawas lang tayo sa kanin. At tubig lang ng tubig. Yan, let's go eat mga besh. Di ah, tahong di.
Pinalitan mo yan?
Yes.
Kain ka?
Yeah.
Ito oh. Yummy itong tahong.
Ang tahon. Yan, ang tahon. Ano, Ano, ang tahon yan.
Ayaw mo? Hindi ko pa talaga, kasi ito natalian kanina kasi. Basa ko itong buhok niya kanina.
Ma! Natapon.
Lababo na, lababo. Lababo may tapon. At ayun po mga besh, hanggang dito na po ating video. Bye-bye po. God bless you all po mga besh. Mag-ingat po tayo lagi sa panahon ngayong mainit. Bye!